Na sinabi ko na, ba't mo kinuha lahat? Sana nag-iwan ka ng isa. Pero wala man ako, wala ka kasing masisi eh. Na ba't nila kinuha lahat? Napasigaw pa nga ako na sana sinama niyo na lang ako.
Imbes na magsaya ngayong darating na Pasko, nagluluksa ang pamilya Javellana. Sa bahay na ito sa Barangay Kipalbig, Tampakan South, Cotabato, apat sa limang namatay sa kanilang kaanak ang nakaburol.
Sa halip na bakasyon, trahedya ang kinahinatnan ng magpamilyang South Cotabateño na kabilang sa halos dalawampung pasahero ng Ceres Bus na nahulog sa bangin sa barangay Igbukagay, Hamtic, Antique noong Martes, Disyembre singko.
Kabilang sina Jesse Javellana, Fritzy Javellana, Jo Marie Alcala, Zyron Alcala at Frederica Singh sa labing pitong namatay matapos mahulog ang bus na kanilang sinakyan sa napakalalim na bangin sa Hamtic, Antique itong Disyembre singko. Tatlo lamang sanang magkakapatid sina Ana. Namatay pa ang dalawa.
Nang ano ba to, ano ba to? Yung bang kakapatay lang ng tatay ko. Tapos sumunod sila. Ano ba yung kasalanan namin? Sabi ko, God, ano yung kasalanan, kasalanan namin? Wala naman kaming, wala naman kaming nagawang masama. Sa tulong lang, lahat natulong kami. Yan din ang una kong question na, ba't God, ba't sila? May baby, may baby pa.
Kararating lang sana ng kaanak na ito mula Italy at nagbabakasyon sa Pilipinas dahil nga magpapasko. Ngunit pumuntang Iloilo ang kanyang kapatid kasama ang pamilya nito.
Actually, may kamag-anak kami, nasa Guimaras sila. Oo, pumunta rin sila doon. Tapos noon, nung pagkatapos sila magbisita sa mga sa mga kamag-anak, umuwi sila ng Iloilo, tapos nag-ikot ulit sila. Kaya napapunta sila ng Antique.
Nakatakdang ilibing ang mga namatay ngayong December twenty-two, ilang araw bago ang Pasko. Pero ayon kay Ana, masakit man, kailangan nilang tanggapin ang nangyari.
Kasi ano, siyempre umuwi kami ng, umuwi kami dito para magsaya. Pero ito ang nangyari. Siguro dito sa bahay, tuloy, sabi natin, tuloy ang Pasko pero hindi ganun kasaya. Kasi may mga bata na nag-aantay. Para na lang sa kanila. Sa mga bata na lang. Ipa-feel natin sa kanila na Pasko din.
Ngayong Enero sa susunod na taon, nakatakda naman ang pagbabalik sana ni na Ana kasama ang walong iba pa sa Italy. Pero sa pagkamatay ng lima niyang kaanak, apat na lamang sila ang babalik sa Italy. Nagluluksa at nangungulila.
Hindi ako magsasawa sa kanila. Hindi ako magsasawa na magsabi sa kanila ng I love you.